Hi mga mare, pupunta nga pala kami bayan sa mga oras na to. Magsasakada kami ng aming paninda. Friday nga po pala ngayon, palengke day po namin. So, ayun, tara na!
Jopets.
Ang ganda-ganda nga po pala ng araw ngayon, madami pong napapaaraw ng kanilang mga palay. Mabilis lang po ulit yung transition. Nandito na po kami sa may bayan po namin. Nakababa na nga po pala kami ng tricycle. Papunta na po kami sa may loob ng palengke. Tara na! Pabuhat na naman ng bebe namin. Napakatamad talaga maglakad ng batang yan. At yun na nga, nandito na kami sa may loob ng palengke. Paharap naman po kami dun sa pagsasakadahan po namin. Dun po sa may suki po namin. Tara na!
At sa wakas, nakarating na din. Sasakay na na po ako. Hindi na po ako makakapag-video sa mga oras na yan. Kasi may mga tao din po. Siksikan po kasi. Tapos na po pala kami magsakad. So ayun. Pumi na po kami. Ay, hindi pa po pala. Para po pala kami sa may gasolinahan. Magpapagas na naman daw po kasi kami. Iwas ubos ba? Tamang kanta-kanta lang po pala din yung bebe namin. Iwas boring, haha. At yun na nga, pauwi na po talaga kami. Ingat po sa amin. Let's go!
Naging kamatlog yung tindahan ko.
Eh, daiset. Eh. Kita, mahulog ang face mo.
Oo, na kuya naman, tahimik pa na eh. Kaya ang gagawin ah. Kalurak na dito na eh.
At yun na nga, nandito na po kami. Medyo marami na itong bibitbitin namin, kaya inuna na po ng aking asawa yung mga soft drinks. Ayan na naman siya. Tatawid na po siya. Pinadaan niya lang po kasi yung motor. Kukunin na naman po niya yung mga ibang pamili po namin. Bago po kami bumaba, tamang lunod lang muna kami habang pinababa niya yung mga pinamili namin.
Napakabait talaga ng daddy namin. Pagtulog nga lang, Charis.
Nakadalawang balik na po siya dyan. Patawa-tawa lang po siya dyan. Pero inis na inis na po yan.
Napay. Aw. Nabulag ti mantika.
At ayan na naman po siya. Last na po yan. Pangatlo na po. Ay, hindi pa pala. Yung tinapay po pala yung next na kinuha niya. Tawang-tawa pa nga po sa mga oras na yan. Eh, tignan niyo po yung mukha niya dyan. Hindi na po maipinta. Tsaki. O yan. Tignan niyo po, patawa-tawa pa yan. Hanggang dyan na lang po muna for today's video. Please like, follow, and share. Thank you.